You are not as tough as.
Shout out mga ka-WiLs Lovers to WiLs T V Mix Vlog. Ayan. So Sunday ngayon, uh, October thirteen, ayan, pabalik na ako Maynila, pero bago po ako babalik ng Maynila, kailangan ko muna mag-harvest ng alogbate kasi dadalhin ko sa Manila para sa sinabawang gulay, sa munggo, sa uh, miswa with bakula, with sardinas, yan, with alogbate. Kaya yun po yung alogbate talaga panghalo namin. Kaya tara na, samahan niyo ako kasi babalik na ng Maynila dahil medyo makulimlim, maaga ko uh, babalik na Maynila. So, ayun yung alogbate nga dyan sa tanim ko. Kaya makapag-uwi na naman ako. Ayan mga ka-WiLs Lovers, ito na po yung na-harvest ko sa labas. Ayan, sa tanim ko. Sariwang-sariwa talaga siya kasi kakapitas lang talaga. Ayan po yung uh, lulutuin namin pagdating ko sa Maynila kasi October thirteen ngayon, babalik na ako ng maaga kasi medyo makulimlim. So, ayan mga ka-WiLs Lovers, harvest tayo ng uh, alogbate. Ayan. Ito ay dadalhin ko sa Manila. So, Sunday ngayon, thirteen. Namimitas na tayo. October thirteen na po, Sunday. Panghalo sa munggo ito namin at saka sa patola, ito alogbate, miswa, at saka sa, lagyan mo lang ng uh, sardinas. Pag may tinanim talaga may ani.
Kasi pag ano, pabalik ng Maynila talaga, pinipitas ko na ito, tinatawag ng harvest ko lang. Para pag nabawag buhay mo yung pag-uwi, ang kulang na lang is labasa, uh, yung mga kulang. So, ikaw. So, ulit tayo ng kalabasa kasi magapang kasi yan, tapos mabait siya. Mayabong ako. Kaya sobrang tipid namin sa ano dito, pag halimbawa may dala ako sa ko, sobrang tipid namin. Nakakatipid ako kasi itong na harvest ko naman kasi hindi lang ito twenty pesos. Kaya pang palaos ko ngayon. Madami. Yan na ito ay. May maiuwi naman ako sa Manila. Kaya ang ano kasi sa alugbati talaga, pag halimbawa naka siya sa tutubo na tutubo lang siya, lalo na pag ang lupa is mataba, sariwa pa yung lupa, talagang tutubo siya na maano talaga. Dami na to.
Saka, uh, hindi lang isang beses ako nag-harvest dito sa site na to. Madaming beses na talaga. Sariwang-sariwa na ng alugbati. So dito naman tayo sa side. Kailangan puputulan din isang side na yan. Kasi para panibagong uh, tubo na naman sa pinagpuputulan ng ito naman sa kabila. Kakatanim ko lang siya, kakatanim ko lang ng iba dyan. Pero tingnan mo naman, tumubo na siya. Dito naman tayo sa side. Kailangan putulan mo talaga para mas lalo siya dumami. Kasi kung hindi mo siya putulan, walang magsanga-sanga ng mga tutubo doon sa may pinagputulan mo. Kaya kailangan mo talaga putulan para mas lalo sa dumami. Pero pag nasa palengke ka, ganito kadami, siguro mga ilang tangkay na to, nasa lima na siguro, mga one hundred pesos siguro to, o higit pa. Ang dami-dami nito. Eh. Sariwang-sariwa pa. Kakapitas pa lang. So, talaga naman, <laughs> pag may mga itinanim ka talaga, talaga, Makaka-harvest ka talaga. So, October thirteen ngayon, babalik na ng Manila. So, ayan. So, every Sunday kasi pag may mga halaman talaga, inuuwi ko sa Manila kasi ito kasi uh, mahal talaga ng bilihin doon talaga ng gulay. Kaya, uh, thank you Lord kasi ito, mauusog na naman po kami sa hinarvest namin sa itanim. Ayan. Uh, nakapagbigay ng lakas at saka sustansya at saka higit sa lahat yung uh, nakakatipid kami sa palengke. Thank you Lord sa grasya, ayan, na pinapa tikim mo sa amin tuwing ako ay andito sa bahay namin nag-harvest po. Ayan. Thank you so much, alogbate namin at saka sa lahat pa po ng aking pananim. Ayan. Pagtutubo yun sila, meron din talaga. Kaya idadagdag ko din yung uh, sitaw na galing Mindanao po na sitaw yan. Shout out kay uh, Pagpo, kay Madam Ami, nagdala siya ng sitaw na seedling galing sa Surigao del Sur sa tatanim. Kasi yung tinanim niya, uh, <coughs> naka-harvest ako noon. Namunga din yun sa tatlong beses na naka-harvest. Ang haba talaga ng uh, kumbaga ang bunga niya, gaganin. Hindi, hindi, hindi ibig sabihin na ano, uh, native siya, na hindi siya makapag <coughs> bigay ng mahabang bunga talaga. Ang haba nga eh. Uh, siguro mga uh, uh, mahaba talaga ang bunga ng sitaw. Kaya yan, tatanim ko rin. Yan, thank you sa panonood. Yan, ito na po yung gulay natin na dadalhin ko. Bye! Yan. Ayan mga ka-WiLs Lovers, ito na po yung na-harvest ko sa labas. Ayan, sa tanim ko. Sariwang-sariwa talaga siya kasi kakapitas lang talaga. Ayan po yung uh, lulutuin namin pagdating ko sa Maynila kasi October thirty ngayon, babalik lang ako ng maaga kasi medyo makulimlim. So, ito yung na-harvest ko mga lugbat. Ayan, sariwang-sariwa. Mm, mm. So, may panghalo na ako sa munggo, sa sinabawang gulay man, sa miswa, sardinas, pakulay, halo mo tagbati. Ayan, ulam na ulam talaga. At saka, ang kagandahan dito talaga, maraming pwede siyang isabay sa tinulang uh, isda. Ayan, pwede, pwede rin ito. Kaya, so ito siguro mga, mga limang kainan namin to, panghalo-halo sa mga sangkap namin, sa mga gulay namin, kung anong gulay. Pag sinabawang gulay, ito din. Basta lahat po sa munggo, yan. So, madami din to. Kung sakaling bibilhin mo to sa Manila, siguro magkakalaga ito one hundred pesos. Siguro mahigit pa kasi madami ito. Kasi ang Isang tali doon sa Manila, uh, ilang piraso lang yata, tatlo lima yata yung tangkay, depende sa mahaba na ano, alogbate nito. Ayan, ito na. Kaya salamat, salamat Lord sa grasya na ipinagkaloob sa akin. Kahit paano, makakabawas po kami sa aming uh, budget sa palengke kasi hindi na ako bibili ng uh, alogbate dahil ito kasi madalas po talaga namin itong uh, uh, bumibili pag sa palengke kasi pag halimbawa mag tinolang isda at saka mag sinabawang gulay at saka mag alogbate. Uh, munggo, ito, halo. Salamat, salamat, salamat.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.